Bago tayo mag-umpisa mag-vlog, kain muna tayo. Gutom ako eh.
Tara, kaketsap, kwentuhan tayo.
Ngayon ganito mga kaketchup. Meron po kasing nagtanong sa atin, ano? Samahan nyo ako habang nakain ako ng chicharon, malaman, no? No? Masarap. Binili ko dun sa ano, tabi ng Land Bank. Ngayon ganito mga kaketchup. Meron kasing nag-message sa atin na isa nating subscriber at follower, no? Ano na to, suki na natin to eh. Minsan may mga tanong kasi dun sa aking FB page na paulit-ulit na lang, samantalang meron namang naka-upload na sa YouTube channel ko. Kaya minsan na ginagawa ko, para hindi na ako type ng type, sinesend ko na lang yung link. Sabi ko, panoorin nyo na lang po ito kasi ito po yung sagot dun sa tanong nyo. Pero pag may mga maselan, kagaya po ng mga kasong mga ang hatol eh, reclusion perpetua. Reclusion perpetua mga kaketchup is 20 to 40 years imprisonment, no? Ayan po, pinag-uusapan na lang namin yan privately dun sa aking FB page. Sa messenger ng aking FB page, Edwin Bagasina Vlog. May mga tanong po doon minsan.
Kung pwede daw bang iatras na lang yung kaso, siya daw yung akusado. Sabi ko, depende po kasi yan sa kaso. May mga kaso kasi na hindi pumapayag ang korte na mag-file ng affidavit of desistance yung complainant. Lalo na yung mga kaso mabibigat, kagaya ng rape, no? Basta lahat ng mga kasong bail not recommended, mahirap po yan. Hindi kaagad pumapayag ang judge. Although sa ating konstitusyon, nakalagay naman po doon na yung lahat ng mga inaakusahan ng batas, lahat ng mga nagkakasala sa batas, nakakalabag sa batas, may karapatan po yan na mag-bail, no? Yung rights to bail, no? Yun nga lang, minsan may pasubali din ng batas na meron kasing mga pangyayari o mga kaso na minsan ang korte hindi nagpapahintulot para mag-post ng bail ang isang akusado. Ayan po yan. Kaya kung ang alam nyo naman ang kaso ninyo mabigat, mataas, no? May hatol na reclusion perpetua, ano po yan, mahirap. Mahirap po na pumayag o makumbinse ang judge na makapag-post ng bail ang isang taong nagkasala sa batas. Ang kailangan nyo po dyan, isang abogado na may magandang argumento. Ilalagay niya doon sa kanyang motion to bail ay mababaw ang kaso, no? Napagbintangan lang, naituro sa isang krimen, di naman siya talaga ang gumawa, napasama lang siya. Eh, kailangan po kumbinsihin ninyo ang korte at kailangan nyo po ng isang magaling na abogado pagdating sa ganyan. May mga abogado kasi na talagang tututukan ng kaso at hindi ka pababayaan. Yan po yan. Depende po kasi yan sa inyong abogado eh. Karapatan ng lahat ng mga akusado na makabail. Pero, kagaya ng sinasabi ko, may pasubali po ang batas na may mga kaso po na hindi pinapayagan ng bail, no? Sarap. Hindi naman ako high blood, mga kaketchup. Kaya lang ako lumaki. Eh, itong nagdaang pandemya, hindi na ako nakapagpatuloy ng aking mga ginagawa. Hindi nyo po na itatanong, kahit huwag nyo itanong, sasabihin ko.
No!
Ako po ay certified marathoner.
Isa po akong Milo Marathoner at certified po tayo. Ang hirap pagka gusto mong magbalik alindog, lalo na't nasanay ka na na-relax ang katawan mo, tapos kain ka pa ng kain, no? Tapos ang tulog mo eh napakahimbing, masarap ang tulog mo. Eh yan, lolobo ka. Kaya huwag kayong gagaya sa akin mga kaketchup. Ngayon nga, 3 kilometro lang dito sa loob ng Loyola Memorial Park. Hirap na hirap na ako matapos mga kaketchup. Kaya ang hirap pagka masyado ka nang lumaki. Madali na rin akong hingalin. Ang isa po natin pag-uusapan mga kaketchup, yung tanong ng isa nating kaketchup. Siguro, nabahala siya dun sa ano, sa napanood niya na isang samgyup, yung kainan ng ano, yung Korean na restaurant, yung samgyup. Pinasok po ng mga hold-upper dyan po sa Cavite. Meron daw siyang barel, kompleto ng papeles, rehistrado, meron siyang lisensya, at meron din siyang permit to carry firearms. Paano daw ba kung magre-retaliate siya? Pagbabarilin din niya yung mga hold-upper at mapatay niya. Pwede daw ba niyang i-invoke yung self-defense, no? Yan po ang pag-uusapan natin mga kaketchup. At maganda pong discussion po yan. Ang hirap pala mag-vlog tapos kumakain ka. Grabe. Ngayon ang concern ng kaketchup natin, kung pwede daw ba niyang i-invoke yung self-defense, yung doctrines of self-defense. Ngayon ganito mga kaketchup, ano? Yung ipag-invoke mo ng doktrina ng pagtatanggol sa sarili, dun mo lang po yan sasabihin sa korte sa pamamagitan ng iyong abogado. Kaya kung mangyari man yung sinasabi mo, pinaputukan mo yung mga hold-upper, kung ano man yun, eh, nakipagbarilan ka, asintado ka, pinagbabaril mo, tinamaan lahat. Puro sa ulo tama. No, puro headshot. Patay lahat yung anim na hold-upper.
Ikaw ay aarestuhin ng mga pulis na rumisponde. Yung mga pulis na first responder, arestuhin ka. Pagdating dun sa crime scene ng mga rumisponding pulis, tatanungin ka, ano nangyari dito, sir? Ganon. Sir, customer ako dito ng Samgyup. Ang nangyari dito, pinasok po ng hold-upper. Eh, nakipagbarilan po ako. Sabi ng pulis, ano nangyari? Ayun po, tinamaan ko sila lahat, patay. 6 po yung mga hold-upper na yan, patay lahat, puro sa ulo tama. Galing, ha? <laughs> Sharpshooter. <laughs> Ngayon, ganito, no? Ang gagawin ng pulis, sasabihin sa'yo ng pulis, sir, ganito po, no? Kailangan niyo pong sumama sa amin. Sabi, bakit po? Kasi nakapatay po kayo ng 6 na tao. Eh, sir, mga hold-upper naman yan napatay ko eh. Opo, pero kailangan po namin kayong arestuhin at kumpiskahin ang inyong baril. Bakit naman? Sabi mo ano. Bakit naman? Kasi po, sir, nakapatay kayo ng tao. Nagkasala po kayo sa batas. At dahil po dyan, inaaresto namin kayo sa kasong homicide. Babasahan ka ngayon ng iyong mga karapatan. Ito po, no? Ito po yung inyong mga karapatan. May karapatan kayo manahimik, wag o magsawalang kibo. May karapatan din kayong kumuha ng inyong abogado na inyong sariling pili. Kung hindi nyo naman po kayang makapag-afford ng magaling na abogado, wala po kayong kakayanan na kumuha ng inyong sariling abogado na magtatanggol sa inyo, bibigyan po kayo ng korte ng abogado na magtatanggol po sa inyo. Ito po mga karapatan nyong to, no? Yung rights of the accused, pwede naman po nyo itong i-waiver. Yun nga lang, kailangan pa rin po ng abogado. Yan ang papaliwanag ng mga pulis na rumisponde na aaresto sa inyo. Ngayon, pagdating doon sa pag-invoke ng self-defense, eh di i-inquest ka, dadaan ka sa summary inquest proceeding. Dadaling ka muna dun sa yung PAO, yung Public Attorney's Office.
Kasi kailangan mo po na ikaw ay may makausap pa ring abogado. Ipagpalagay na natin na hindi mo kaya mag-afford ng abogado, ang gobyerno po kasi may mandato na lahat ng mga akusado, bago mo iharap for inquest proceedings, dapat makaharap na niya yung kanyang abogado. At kung wala naman siyang abogado, meron pong PAO. Dadaling ka po dun sa PAO nung mga umaresto sa'yo para maalalayan ka, kakausapin ka. Makukulong ka po niyan mga kaketchup. Pagkatapos ng makukulong, magkakaroon ng hearing. Kailangan mo na talaga ng abogado. Kung wala ka talagang abogado, yung PAO pa rin. Yung Public Attorney's Office pa rin. Dun sa hearing, yung abogado mo, magbibigay ka ng iyong sinumpaang salaysay doon sa iyong PAO. Ngayon, naalalayan ka ng PAO. Sabihin ng PAO, ganito po, total naman ay kayo po ay pinagtanggol nyo ang inyong sarili at pinagtanggol nyo rin po yung mga customer na nandoon sa loob ng Korean restaurant, yung Samgyup, ay ganito pong gawin nating remedyo. Doon pa lang po sa hearing, yung unang hearing, pwede na po tayong mag-file ng motion to dismiss. Ilalatag po natin dito yung doctrines of self-defense. Makikiusap tayo sa korte na agad na i-dismiss yung kasong isinampa sa inyong multiple homicide kasi 6 na patay mo eh. <laughs> Ngayon, ang sasabihin ng judge, sige, tatanggapin namin itong inyong motion to dismiss sa kadahilan ng ipinagtanggol mo lang ang iyong sarili at ang mga customer na nandoon sa loob ng restaurant, titingnan natin kung papasa ka doon sa ipinail mong motion to dismiss, no? Because you are invoking doctrines of self-defense. Ngayon, darating yung mga ilang hearing, no? Gagawa ng order yung judge hanggang dumating doon sa final judgment. Kung kilalanin ng judge yung yung motion mo para i-dismiss ang kaso, swerte ka. Kasi mga kaketchup, biruin mo, anim ang napatay mo, no? Pumayag ang judge. Minsan nakalagay nga dun eh. Dun sa ano, sa decision, bakit dinidismiss ng judge? Dapat pa nga po itong awarda natin bilang bayani. Kilalanin ang kanyang katapangan at ang kanyang kabayanihan na ipagtanggol yung mga customer na nandoon sa loob. Nakipagbarilan siya. Ngayon mga kaketchup, lalabas yung order, madidismiss. Di agad na palalayain yung ating bayani. Tawag ko sa mga ganyan, bayani. Bihira po yan. Siyempre, may magtatanong. Eh, pinagtanggol lang naman niya ang sarili niya saka yung mga customer doon sa Korean restaurant na yon. Bakit kailangan pa siyang arestuhin at sampahan ng kaso? Mga kaketchup, kailangan po yan. Dahil yan ay procedure. Dahil pagka ikaw ay nakapanakit ka ng tao o kaya nakapatay ka ng tao, ikaw ay nakalabag sa batas. At minsan, yung mga akusado, no, nagpapasalamat pa yan doon sa investigador. Alam nyo kung bakit? Kasi nagkaroon ng agarang solusyon yung kanyang kaso. Bakit? Kasi minsan, pag pinagwalang bahala mo yan, yung mga pulis na involved dyan sa pag-aresto sa'yo, sa kapatid investigador, ano, kinakasuhan po yan ng kasong administratibo. Alam nyo kung ano ikinakaso? Grave neglect of duty. Alam nyo po ba sa kasong administratibo, sa IAS, sa Internal Affairs Service, ang recommendation, dismissal from the service. Marami na po akong mga na-encounter na mga pulis namin dito sa Parañaque. Yung mga SWAT namin, nakapatay ng negosyante dyan, no, sa loob ng BF. Ang boundary, BF Homes Parañaque saka BF Homes Las Piñas. Yung opisyales namin dito, hindi nagsampa ng kaso. Alam nyo nangyari, no? Kasi sabi ng ano, hintayin na lang natin na ano, magsampa ng kaso, malakas ang laban natin. Alam nyo kung ano nangyari? Yung abogado nung tao na pinagbabaril ng mga SWAT diyan sa loob ng BF Homes, ginawa nung lawyer nung biktima, hindi sa Parañaque nagsampa ng kaso.
Doon sa Las Piñas RTC. Alam nyo kung ano isinampa, mga kaketchup? Murder. Kaya sabi ko nga noon eh, bago ano, sabi ko, doon sa mga opisyal namin noong araw, sampahan natin ang kaso yan. Dito natin isampa sa Parañaque RTC, kasuhan natin ang homicide. Wala, hindi ako pinakinggan eh. O, tingnan nyo ngayon, ano nangyari? Lumabas yung warrant, hindi na sila nagpakita. Yung iba nagtuloy na na hindi na bumalik sa serbisyo. Yun nga lang, may criminal case sila. Saklap ano? Nasira ang buhay at pamilya nung mga SWAT natin dito sa Parañaque. Kung merong SWAT ng Parañaque Police Station na nakakapanood ng aking video to, alam mo yung kinikwento ko. Kaya dapat talaga ang buhay ng mga ganyang klase ng kaso, dapat meron kayong magaling na investigador o seasoned investigator. Pag sinabing seasoned investigator, ito yung mga hinubog na ng panahon, no? Mga eksperyensya nila sa pagsasampa ng kaso. Yan po ang tinatawag na seasoned investigator, police investigator. Hindi po ako seasoned investigator, mga kaketchup. <laughs> Isa lamang akong wannabe. Naalala ko lang yon. Kaya sabi ko nga, ulitin ko, babalikan natin yung binuksan nating usapan. Yang invoking of doctrines of self-defense, sa korte po yan. At papatunayan po yan ninyo at ng inyong abogado na dapat na i-dismiss yan. Dahil kayo ay nagtanggol lang sa inyong sarili, unang-una na ng mga buhay ng mga customer doon sa loob ng Korean restaurant. Sana po nasusundan ninyo ang ating usapan. Pag nakapatay ka at alam mong advantage ka dahil pinagtanggol mo ang iyong sarili, pati na rin ang mga hindi mo kilala na mga customer doon sa loob ng Korean restaurant, dapat dumaan sa proseso. Ikaw pa rin ay dapat na sampahan ng kaso. At yung pagsasampa ng kaso sa'yo, makakatulong po yan. Kasi alam mo naman ang totoo. No? Lalo na, yung baril mo naman legal. Merong rehistro, meron kang lisensya, meron kang permit to carry firearms. No? Malaking advantage nyo na po yun. Lalo na may CCTV eh. Nakuha na ng CCTV yung ano eh, yung Korean restaurant na yon. Huh? Yung isa nga nahuli na eh. Ano ba yung tinda nung isang involved dun sa robbery case na yon? Nagtitinda ba yun ng buko o nagtitinda ng Nagtitinda yata ng fishball o kwek-kwek yung isa sa suspect na aresto. At hanggang ngayon po may mga at large pa na mga nang hold up doon sa nasabing Korean restaurant. Malamang po ay ino-operate na sila at tinatrack na yung whereabouts ng mga kasama niya na nang hold up doon sa lugar na yon. Eh, sabi nga nung lalaki, no, nung isa sa suspect na nahuli, sabi niya, gipit daw siya at kailangan niya ng pera. May hanap buhay ka eh. Kalokohan yun, naghahanap buhay ka tapos yun ang sasabihin mo, gipit ka. Meron kang maayos na hanap buhay eh. Eh baka nagnanasa ka lang yumaman ng biglaan. Kung gusto mong maging asinsado sa buhay, pumarehas kayo, maghanap buhay kayo. Kasi yung hold-upper na nahuli, nagtitinda eh sa kalsada. Kaya malaking bagay po yan, yung CCTV. Alam nyo, meron na po akong mga na-upload na mga tungkol dyan yung sa CCTV. Paano po magagamit na ebidensya. Paano po may ingatan ng CCTV. Punta po kayo sa aking case study. Meron na po akong mga ano yan eh. Na-upload ng mga video, mga case study regarding CCTV. Balikan natin ulit ang ating binuksang case study. Dun sa pagkakataon na yon, napatay mo yung 6 na hold-upper, mananagot ka sa batas. Aarestuhin ka, ihaharap ka sa korte, at dapat ang abogado mo ay maagap. Pwede siyang mag-file ng motion to dismiss. Ha? Because your client is invoking his doctrines of self-defense. No? At bahala na ang korte. May nabasa na kasi akong ano eh, judgment, yung render of judgment, yung finality of judgment ng ganyang kaso. Ang request pa nga nung judge, eh ano siya eh, pasinayaan, bigyan siya ng seremonya sapagkat siya'y bayani. No? Sige po mga kaketchup, hanggang dito na lamang tayo at hanggang sa muli nating case study. Salamat sa Diyos. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig.